Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Ang pagiging mabait at matulungin sa kapwa ay likas na talaga sa ating mga Pilipino. Madalas ay hindi tayo namimili ng ating tutulungan kapag nakaramdam tayo ng awa. Mabilis din tayong magtiwala sa kapwa kahit na hindi pa natin sila lubusang nakikilala. Ang katangiang ito ang siyang nagpahamak sa isang trenta'y otso anyos na guro at dalawa niyang mga anak sa siyudad ng Surigao. Nag-umpisa ang taning ng buhay ng gurong nagngangalang Clarence May Bisario Solima ng Vasquez Street, Barangay Washington, Surigao City, nang siya'y naawa sa isang lalaki na may kasamang apat na taong gulang na anak na nakiusap sa kanya na kung pwede ay makituloy sa kanilang bahay. Dahil sa awa sa lalaki lalo na sa dala nitong bata ay hindi nagdalawang isip pa ang guro na kupkupin at pakainin ng mag-ama. Ilang araw din silang nanirahan at natulog sa sala ng guro, kasama ang nasabing guro na nakatira sa kanilang bahay ang dalawa niyang mga anak, isang siyam na taong gulang at limang taong gulang na bata. Walang nakita ni anumang senyalis na masama ang teacher sa mag-amang kanyang pinatira sa kanilang bahay, hanggang sa biglaang nangyari ang hindi inaasahan noong ika twenty-four ng Agosto, Huwebes. Nagulat ang mga kapitbahay ng guro nang makita nila ang dalawang anak nitong duguan at nakatayo sa labas ng kanilang bahay, at nang kanila itong sinakluluhan ay kanila nang napag-alaman na ang lalaking pinatuloy ng guro at pinakain kasama ang kanyang apat na taong gulang na anak ang siya palang may kagagawan sa nangyari sa mga bata, pati na sa teacher na si Clarence. Ginilitan ng dalawang bata pero hindi ito natodas. Samantala ang ina nilang si Clarence ang siyang napuruhan at natuluyan. Kaagad na sumibat ang lalaki na kinilalang si Joseph Gimare, twenty-seven anyos, kasama ang kanyang apat na taong gulang na anak, at nahagipan ng C C T V ang pagtakas nito. Kusa namang sumuko ang salarin sa kapulisan at inamin ang nagawang krimen. Ayon sa kanya, pagnanakaw ang kanyang motibo kung bakit niya nagawa yun. Lulong daw siya sa ipinagbabawal na bisyo kung kaya't hindi man lang ito nakaramdam ng awa noong mga panahong yun. Samantala, gilit din sa leeg ang sinapit ng isang lalaking nagngangalang Rolando Cariga, trenta y singko anyos at residente ng Barangay Piloro, Carigara, Leyte. Hindi pa nakontento ang dumali sa kanya na si Dexter Cañeso, kwarenta anyos, at pinutol pa nito ang kamay ng biktima na siyang ginagamit niya sa pagkuha ng pulutan na kanilang kinakain habang sila'y nagiinuman.
Dayo lamang umano ng gabing yon si Rolando sa kanilang inuman ng sospek nang sila'y magpang-abot. Batay sa report ng Carigara Municipal Station, nagalit umano si Dexter dahil sa sobrang lakas mamulutan ni Rolando habang sila'y umiinom. Mas malakas pa raw itong kumain ng kanilang pulutan kesa uminom. Sinita niya ito nang hindi na siya nakapagtimpi sa sobrang inis habang nakikitang nguya na nguya si Rolando ng kanilang pulutan na parabang ginagawa pa nitong hapunan. Kaagad niyang nilabas ang daladala nitong patalim at ginilitan si Rolando. Hindi pa ito nakontento at kanya pang pinutol ang mga kamay nito. Matapos ang nagawang krimen ay kaagad na rin itong sumibat at mapahanggang ngayon ay nananatiling at large sa mga otoridad. Leksyon ito sa mga mahihilig uminom kasama ang ibang mga tao na hindi pala nila kilala. Huwag pasisiguro dahil baka ang isa sa kanila ay galit na pala sa'yo dahil malakas kang mamulutan. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.